Okay, for today's video, magpe-prepare na tayo ng siomai rice para pag dumating yung mga customers natin ay dire-diretso na. So, maglalagay na tayo ng siomai nila. Habang wala pa kasi pag dumating ng mga customers mamaya, kulang tayo ng oras na mag-prepare. So, bawat plato may tatlo siyang, ay, may lima siyang piraso na sweet and sour na siomai. Yung siomai na yan is may fried rice na. 2, 4, 5. At meron din siyang sabaw. And of course, meron siyang sausawan at meron siyang kalamansi. And that is 38 pesos only, affordable sa mga estudyante kasi pangmasa yung presyo natin ngayon. Di ba? So, kailangan makapag-prepare na tayo ng mga 20 na ganito. Pero 12 pa lang nilapag dahil kulang yung pag-displayan po natin. Kung minsan, dinudoble kong binibilang dahil may sobra, may sobra, may kulang. Ba yan? Unfair naman na pag kulang yung mga ano nila. Okay. So, kompleto ko yung isang ano, isang finished product. Okay. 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 Oh. Yan. At saka sabaw.
Masyadong marami. Matatapon kasi pag masyadong marami yung sabaw niya. And then, maglagay tayo ng kutsara. So, ito po yung finished product na isa. Yan. And that is 38 pesos only, oh, di ba? Limang siomai, mainit. Mainit lahat yun. Mainit na sabaw, mainit na fried rice. Ito, that is 38 pesos. Di ba? Affordable na. So, maglalagay tayo ngayon. Ayan na, may tao na. So, <laughs> kulang yung oras natin na maglagay kasi hindi pa tayo nakapag-prepare. Dumating na yung mga customers po natin. So, <laughs> mamaya itutuloy po natin. So, thank you for watching and then bye-bye. <laughs> Nandiyan dyan na, nag-aapo na sila. So, papatayin ko muna kasi mag ano na tayo, mag-entertain na tayo ng mga customers. So, thank you.